So ngayon, walking na tayo ngayon mga Kuya Abs. Ito, kaway-kaway dyan, mami. So ito yung Medina. Medina North Poblacion. Ito yon. Ito yung White House ng Medina.
Ancestral home ng
Ancestral homes ng mga Pelaez.
former Vice President.
Diba? Uh, former Vice President of the Philippines. Sasyo. Sasyo?
No. Sibot ko trabaho eh.
Former Vice President of the Philippines.
Laga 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 lang ka. Sa si congressman sa si.
Pelaez. <laughs> Ayan. Makikita niyo sa likod, di ba? Ang laki. Yan ang ganda ng Medina.
Manuel Pelaez.
So, yan yung video natin ngayon.
Si Pre- Vice President Manuel.
Walking, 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 walking. Walking. Walking around Medina. Andito na kayo sa ibang kanto ng Medina, Misamis Oriental. Ito yung Iglesia ni Cristo. Yan. Diba? Ayan. At dito yung B G M P. Hello, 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 hello. Andito tayo ngayon. Oops. Yung baka ayaw magtabi. May nauna sa akin. May nauna. Ayan. So yan yung, yung ganda ng Sabado. Sabado ang bakante. Ayan. Tapos dito naman, makikita natin yung seven eleven. seven eleven. seven eleven ng Medina. Oh, ang lawak talaga ng Medina. Ayan. Sa ngayon naman mga Kuya Abner, nandito tayo sa Municipal Hall ng Medina. Municipal Hall ng Medina, Misamis Oriental. Oh. Nata sa Municipal Hall. Andito tayo sa Municipal Hall of Medina. Yan.
Ba, So akong ikaw.
Ah, okay. So, maganda talaga maglakad-lakad dito. Ganda talaga maglakad-lakad dito mga Kuya Abner. Andito tayo, oh. Ang ganda talaga. Maglakad-lakad ng plaza. Hmm? Kasi pupunta tayo sa simbahan mga Kuya Abner. Change outfit muna tayo. So, change outfit. Ito na yung suot ngayon. Pasok tayo sa simbahan.